So, good morning, ma'am. I would like to explain again ang atong earlier program nga MIPS katong maghatag siyang natural number ug mag-display sa iyang sum total. So, so ma-explain balik ma'am, balag kanang dili mausab akong grado, balag zero ma'am. Gusto lang ko nga ma-explain og tarong nga ma mawasan lang ko ma'am kay di ko katulog ma'am if di na ko ma-explain og tarong ma'am. Apart atong initialization nga pangutana nimo ma'am, kabalo ko ato pero una expect nga initiali- initialization nga pangutana nga tubag imong gusto ba. Pero other than that ma'am, kasabot gyud ko sa akong code, so ko i-explain diri balik sa imo ma'am. So ako ni siyang i-code, uh, ma-explain ko while the code. So let's go ma'am. So akong i kuan akong data. I diri na ko i-store ang akong ipang-call nga nga string unya. So ang gusto na ko ipang-call nga string unya kay katong given, which is ang katong ah uh, uh, siya enter uh, the enter man to enter a positive number. So E S C I Z S is I I Z ang gigamit kay para maka-enter ta, maka-store ta og string value diri sa atong data. So enter uh, positive number na siya. Positive number. Kay nang result dayon ato na siyang i-call niya. Enter ay the sum is siya. So na-define na nako akong kuan, akong mga ipang-call nga nga string. So sunod ani kay ang text kay para sa atong mga instructions. Dayon global main, dayon main, dayon label para sa atong processes. So ang una na to buhaton kay magamit tag load immediate, load immediate o nga ay magamit og system call four kay para maka-print ta o maka-print ta og integer. So uh, makita ta nag dollar sign v zero four. So, na siya. Load immediate dollar sign v zero, dayon load address, dayon load address dollar sign A zero mo na siya ang destination address. So, para ma-call na di, para ma-print ug ma-call na to atong kuan prompt, which is ang enter a positive number. So human na na i-system call dayon kay para ma-execute ang atong system code.
So human na na kay gamit din ta og load immediate na pod dollar sign V zero na five kay para maka-input ta og integer value or otherwise atong or other otherwise no natong n natong input. So system call. Ayun. Maggamit din ta og move nga function og move kay para makuha nato niya ang value ni naka-record ko wala. Na, makuha makuha ta niya ang gi-input nato nga value which is katong gikan sa nga gi-store nato sa V zero. So para ako na siyang gusto na ko na i-store akong gi-input nga value nga na-store ni V zero ni V zero diri kang temporary register. So kuha na siya si T zero gikan kang dollar sign V zero. So ang dollar sign V zero nga value or katong gi-input na nga value kay ma pagunit ko na siya kang T zero kay para ma move ko na siya diri sa atong isa ka ka code segment. So mana na kay mag-initialize na sa atong value dayon mo siya ganyan wala nang sabtan kay abi na og so makabalo unsay kanang unsa ang counter o unsa ang sum ba, pero ang pasabot din nimo kay kanang iyang initial value nila na ang sa sum mo counter. So mali na day. So load immediate uh, p dollar sign p p one muna siya ang initial well, ang ipa temporary ang temporary temporary register ipagunit na to sa akong sa akong sum which is yung initial value kay zero ug ang initial value din sa akong counter kay one dayon ipagunit na kang T two. So muna siya muna siya initialization na uh, kung one na muna siya initialization. So ang sum to ang sum nako kay zero pa na akong counter kay one pa dayon. So diri na din mahitabo atong calculations, atong loop calculation. So gamit tag loop kay ang uh, magamit man tawag kanang function nga nga inani oh, kanang dollar sign p p two o dollar sign p zero o end. So ang logic ani kay if ang iteration or yung counter kay less than sa katong gi-enter nako nga n value or or gi-input nako nga in nga positive number kay if wala pa siya nag lapas, pa pa siya naglapas or kanang pananglitan if ten, if wala pa siya nag if di pa siya greater than ten sa or katong gi-enter gi-enter nako nga value kay magpadayon gyud na siya loop hantod makaabot siya or maka, or hantod malapas niya ang katong end value nga akong gi-input or panang or mag eleven na siya, dara na din ma mahuman ang loop dayon. So mao na siya ang logic. So mao na siya ang end para mahuman ang loop or ma mahuman ang katong kining calculations nato. Nya pakapina na pakapina na siya kaning functions nato nga add kay para i-add nato atong sum, atong mga sum. So dollar sign T one, dollar sign T one, i link dollar sign T two din, dollar sign T one lagi, dollar sign T one or dollar sign T one, dollar sign T two. So ang logic ani kay is kay i-add ta ni ang value nato sa T one o T two. So ang sum nato so far kay zero pa, then ang value kay mao na siya initialized value niya. So ang sum nato ana kay kay zero pa, then atong counter kay one pa yung value ana, then ma-store din ma-store din na siya. Pag i-add ta niya siya one plus two, ang sum value na din nato kay ay zero ay zero plus ay zero zero plus one niya, ang sum value na din nato ana kay one. So ma-store din na siya balik diri sa kang T one. So mis kang zero, is kang iyang initial value ana niya kay zero, gi-add man nato sa counter og value gikan sa atong counter nga one. So zero plus one kay one na siya. So ma-store din na siya diri. So ang sum na nato kay one. So next kay ang add immediate. So dollar sign T two dollar sign T two one. So diri muna ni siya ang incrementation process kanang para ma matabangan tag-abot sa tong sa tong sum total para moabot siya kanang sa iyang iteration ba ta, para mo dili na siya mag less than sa atong end value nga akong gibutang. So ang mahitabo ana kay ang counter man nato kay ang value sa atong counter kay one, adan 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 nato na siya one. So ang mabalyo na niya sa ma-store din na siya balik sa atong counter value. So miskang value sa atong counter kay one, i-add na nato one. So one plus one kay two. So ang so far na dayon na, na ang ang value na din sa atong counter kay two. So so on and so forth dayon. So ang value naman sa atong kwan kay one naman, zero plus one kay one nya ang value sa atong counter kay two. So one plus two kay three na, three na. So ang So so three na. So ma-store na na ma-store na ang sum na din nato kay three din ato na pud dugangan. So ang sum man sa atong counter ganiya kay two plus one na pud dayon kay mag-loop din na siya hantod maabot na to ma maka-increment ta or magla makaabot maabot na to atong n value or maglapas ta sa atong n value kay para maabot na to ang sum total nga fifty-five. So muna siya ang logic ana. So pag nahuman naman atong loop kay na-satisfy naman nato ang nga great nga great dili dili na siya less sa n value, greater naman siya. So ma-stop na tong loop ana. Dili na din magamit, dili na din ta mapadulong sa kung kuan ay gamitan din siya J loop din. Muna siya ang jump jump loop. So dili na na siya magamit ang atong dili na n naman. So dili na ta uh, continue na din atong code diri. Igo na ni na. So nakuha uh, gi-store na sa atong ang let's pananglitan manatanan niya total iteration. So ang value na sa atong sum sa atong sum kay fifty-five na. So igo na nato na siya i-print sa atong uban sa atong result. So ato sang i-print atong result. So load immediate dollar sign V zero um, four load address dollar sign A zero yung destination address. Ito din yung result dayon count na siya. Dayon system call. So ma-print na nato yung result na. Dili, pero wala pa nato na print ang sum total nato, which is katong which is kanang kanang ang atong output. So dili na din na siya ma-print ang atong kuan, ang atong para mauban og print tapad sa atong result. So load ko na siya, load immediate dollar sign V zero one kay ato i-print raman kay integer value raman. Dollar sign ay ano siya, uh, move dollar sign A zero yan destination address padulong i uh, i-load i-print na na siya sa ibutang ta niya tong value nga diri nga katong fifty-five or katong sum total niya diri sa atong A zero para mauban siya print sa atong kuan sa atong sa atong result. So p ay dollar sign dollar sign T one. Una siya ma- ma-print na, ma automatically ma-print na na siya uban sa atong kuan result. So system call na dayon nato na siya i-terminate. So para ma-terminate siya kay load immediate load immediate dollar sign ay immediate dollar sign V zero ten syscall. So muna ni siya. Di ato din siya i-run. Para na run na siya. So ang uh, sample man ato kay kuan, um, sample ato kay ten. So dapat iyang at iyang sum kuan na ni kay fifty-five. O nara. So total sum niya kay fifty-five. So I hope um na-explain ako tarong ma'am, nasabtan nimo, nasabtan gyud nako ang code ma'am, wala lang gyud nako, wala lang gyud ko sabot sa pangutana ganiya. Pero balag di mausab akong grado ma'am, balag zero ma'am, basta kontento ko ma'am nga na-explain gyud nako sa imo. Salamat kay ma'am.